So what's up sa inyo mga bossing, this is BozLiway. Again, gagawa nga pala tayo ng reaction video, pero bago ang lahat, intro muna, let's go. Panoorin natin mga bossing, let's go.
Ayun, no? Ay, gastig. Grabe, no? Ngorsanada. Mga
Bali mga boss, ito nga pala yung sa Tondo. Yan. Ito yung titirahin na ni Mayor Isko. Linisin na po ang Tondo.
ano,
Panta.
Coke in can.
Bata.
Ano yung binibili niyo rin yan?
Opo.
Ayun, no? Patong-patong. Ito yung ano nila. Kung hindi ako nagkakamali, dito kinukuha yung gagawing ano, pagpag. Ito, mga fast food. Alright, magandang araw sa inyo lahat. Nandito ulit tayo sa may Kapulong Street. Malapit dito sa R10. Nung nakaraan kasi, dito lang tayo dumaan sa bandang R10. So, nag-ano lang tayo, nag-joyride lang. Huminto ng kaunti. Tapos, nag-update sa lugar. Pero hindi tayo bumaba, hindi natin in-explore ng husto.
May kapila pa na INC ah.
So today, yun ang pupuntahan natin. Tingnan natin kung ano-anong ba yung mga makikita natin doon. Kagaya nito, ayun no. Ang daming mga tumpok ng mga basura.
Grabe naman yun.
Hindi kaya minsan napapaisip ako,
Grabe naman yung mga boss, ang dugyot naman itong Tondo. Iba talaga pag hindi si Isko Moreno yung mayor dito. Yan, shoutout sa iyo mga dating mayor dyan, babae, doktora. Doktora niya pa naman doktora. Ang dugyot ng bayan niya.
hindi kaya sinasadya yan ng mga truck ng basura, yung mga basurero na ipunin dyan kasi alam nila na may mga nangangalakal dito. Kakalkalin muna nila yan. And yung mga bagay na pwede pang mapakinabangan, pwedeng maibenta, pwedeng dalhin sa junk shop, eh kukunin ng mga nandito. Ayan, malapit na tayo sa R10.
Ito yung lugar na marami ka makikita mga 10-wheeler truck. Hindi lang 10-wheeler, mga 14-wheeler truck na talagang mga dambuhalang sasakyan. Ito yung ilan sa mga kabuhayan nila dito, yung mga residente. Ayan, nag-aano sila, nagpe-pedicab, nagsa-sidecar. Tapos ito yung footbridge dito. Hindi na siya pwedeng mapakinabangan ngayon kasi sarado na. At naka-lock na, may harang na dyan, oh, sa taas. So hindi na pwedeng umakyat dyan. And wala na rin mga ano eh, mga railings eh. Okay, so ikot ulit tayo rito. And mag U-turn tayo doon sa bandang palikuran. Dito puro mga basura. Tambak din ang mga basura dito.
Okay.
Dito rin, oh. Pagkalampas lang na konti dito sa may ano, Kapulong Street.
Pero nagkakapas eh.
Ay, so liko tayo rito. U-turn tayo rito sa kanto. Ayan, dito makikita nyo puro mga basura din naipon. Grabe, mas maraming basura ngayon ah. Ngayon nga pala ay ano ah, June 24, 2025. Ito, mas maraming basura ngayon. May nakapagsabi na ano daw eh, sinasadya raw na itapon muna dyan para dyan daw
Growing your Instagram doesn't have to be hard. Let me explain. Go to Plixi.com, set up an account, and start for free.
kukunin ng mga nangangalakal yung mga ano, basura. Pero sa pagkakaalam ko, itong Happy Land, dating ano rin to eh, dati ring dump site dito. Ayan, kaliwa tayo rito. U-turn tayo. Ito sayang to, oh, itong Center Island oh. Kung ano, naaalagaan, na may maintain. And grabe, may mga bata na ano, na solvent. Ayan, dito sila oh. Baliwala lang sa kanila yung ano, yung basura. Parang nakaupo lang sila sa kutsyon. Eto na, nag-aakyatan na ata itong mga to sa truck. Ah, hindi. Sa ano, sa basura. Inaabangan nila. Ito mga kahoy.
Dito, tumpok ulit ng basura, kaliwat kanan, no? Grabe. Dito sa may Center Island talaga, daming ano, basura. Ayan. Puntahan natin yung sa may footbridge doon. Makikita kasi natin doon na ang dami ng kulang na stairs. Dahil hindi natin sigurado pero possible na ninanakaw or ina-acetylene yung mga ano doon, mga stairs. Dito parang medyo na kolekta na yung mga basura. Kumonti na eh. Pero ayun, marami pa rin mga nangongolekta. Ito lang kasi yung source of living nila eh. Ito parang kakakolekta lang ng mga basura nila dito. Kasi ito, ayun, mga container van. Ito, tumpok ulit ng basura. And then dun, papasok. Ganun din. So dito pala, ang source of income nila ay ito, mga
Grabe naman.
mostly dito mga ano, junk shop. Ito, banda rito.
Kung babas. Pero yung bata, nangangorsanada sila rito, binabato yung truck. Binabato nila ng plastic bag na may tubig.
Hi guys!
Yan. Mga batang to. Nangangorsanada sila eh.
Grabe.
Grabe. Nambabato ng ano, truck na may tubig. Ayan, naka-ano sila. Oh. Ayun, no? Ay, gastig. Grabe, nangangorsanada.
Grabe naman yun.
Grabe mga bata rito. Mga bata sila, mga parang mga 15 years old pababa. Kinokorsanada nila yung mga truck na ano, dumadaan dito, 10-wheeler. Pasaway talaga tong mga to eh. Nandito yan sa banda sa may Aroma R10, Tondo, Manila. Barangay Aroma. Yan, lakad tayo rito. Ay, punta tayo doon sa ano, which is doon tayo makakita ng mga maraming mga ginaano, yung nire-recycled. Okay, so ito yung kabuhayan dito sa may Aroma. Ayan, yung mga recycled na ano, recycled na cup, tsaka mga ano, ito yung source of income nila rito. Okay, try natin na pumasok dito. So dito talaga ano yun, mga bahain na lugar kasi ayun no, sa mga kanal naiipon. Ayan dito. Okay lang dyan. Kunan ko, kaya okay lang. Ano yan, yung mga, ito. Yung mga ano,
Panta. Cooking pan.
Coke in can.
Ah, po.
Ano yan, binibili niya rin yan?
Opo.
May ano, may nagdadala sa inyo yan dito. Tapos tinitimbang nyo.
Titimba.
Tapos babayaran nyo sila.
Oh.
Kasi kami nag-junk shop din kami dati eh.
Saan?
Sa ano? Bali, may dinadala kaming, parang Valenzuela namin na ano.
Ay, oh, yung dinadala sa eskwela niya.
Oo, yung mga ano, mga karton, mineral.
Yung mga mineral, carton, sibak. Dito naman, dito lang sa quad, sa portal.
Ito, ano ba, Aroma to?
Kwan, yung helping.
Helping.
Aroma sa kabila.
Yung sa kabila yung Aroma.
Kabila.
Dito yung Happy Land.
Pero, kasama ito sa Happy Land na Manila.
Bali, sakop na rin to ng Happy Land.
Oh, sabi nila,
Pag sinabing sa Happy Land, sasabihin, saan ka sa Happy Land? Sabihin helping, ganun.
pero kwan talaga, pag helping, helping.
Oo. Kamusta ang kitaan ngayon? Di ba minsan pabago-bago yan? Seasonal, nag-iiba yung presyo niya, no?
Oo.
Depende sa ano.
Kailangan pag medyo marami na, eh, pull out mo agad.
Para bago bumaba yung ano.
Kasi maraming naluging dyan sa train dahil nag-stock sila ng kalakal. Ay, sila,
Tapos mababa na yung ano.
mataas yung bili nila pag magbenta.
Mababa, lugi.
Ang lugi.
Oo. Sige kuya, salamat.
Oh, sige.
Thank you po.
Sige, ingat.
Oo. Ayan dito, oh. Ano to? Tone-tonelada to. Dami.
Daming mga kalakal, oh.
Yan, mga bote. Tapos yan to. Papasukin natin yun doon. Magmotor tayo, papasok doon. Kasi malawak pa yun eh. Hindi natin kakayanin na lalakarin lang natin ng isang ikot. So kailangan natin sumakay sa motor para ma-tour natin papunta doon sa may Aroma.
So kaya pala marami ring ano, maraming mga nangongolekta ron sa bungad is dahil dito rin nila dinadala. Ayun oh. Patong-patong. Ito yung ano nila, kabuhayan nila rito. Yan. Ang lalaki ng mga sako rito. Tapos dun sa likod eh mga ano, container. Tingnan natin banda ron sa dulo kung ano yung makikita natin. Ito mostly mga recycled na plastic. Yan yung ano. So parang itong isang buong community, ang kabuhayan nila is yung pagre-recycle. Mga junk shop. So dito pala yon sa loob. Pasok tayo ron. First time ko lang di makakapasok dito eh. And hindi ko rin na alam kung ano yung makikita natin dito. And eto yung ano, kung hindi ako nagkakamali, dito kinukuha yung gagawing ano, pagpag. Ito, mga fast food. Ayun oh. Parang mga ano yan, mga fried chicken. Wala na ata rito, dulo na to eh. Hindi na yata ako makakadaan dyan. Parang dead end na to. Ah, dead end na nga. Dead end na po yan? Dead end na, wala na. Ah, wala nang daan dyan pa ano. Ikot lang. <laughs> Dadaan yung motor, makakadaan po? O, mahirapan na. Kaya pa po ba dumaan ng motor? Ah, dyan po ba yung Aroma? Eh, ito, anong lugar po to? Ano po? Helping? Saan po yung Happy Land? Ah, sa kabila. Tapos ito, Helping. Tapos doon po yung Aroma. Ah, may paikot-paikot po yung ganun. Ah, sige po.
Dalawa yan eh, yung daanan doon.
Ah, dalawa. Sige po. Ah, po. Thank you. Okay, so first time ko lang din nakapasok dito eh. Pwede pala dito ah. In fairness ah. Sige po. Thank you.
Okay, so pasok tayo dito sa may Aroma. Medyo ano eh, hindi ko alam yung Aroma na dito pala. Pero ang maganda rito, pwede pumasok yung motor. <laughs> Buti na lang itong motor ko eh ano to, pangharabas. <laughs> Kasyang-kasya to sa mga looban. So, papunta tayo ng Aroma. Galing tayo ng Helping. Hindi eh, Helping. <laughs> Ito na. Punta na tayo ng Aroma. Sorry. <laughs> Okay. First time ko rito ah. Fairness. Ah. Ito pala rito sa loob. Pero saan naman tayo makapasok dito? Napasok na natin yung ano eh, Baseco. Ang dami palang lusot-lusutan dito eh. Oh. Ito oh. Ito may basketball court sila rito. Ayan, hindi ko lang alam kung saan banda. Pero sabi dire-diretso lang eh. So dito na yung papunta sa may Aroma. So ano lang gagawin natin dito? Tour. Kasi ako eh, first time ko lang din naman nakapunta rito. Hindi ko rin kabisado. So palabas na raw to eh, papunta dun. So mostly, ito yung kabuhayan nila rito. Ayan, mga nire-recycle nila yung mga lata. Yung ginagamit sa ano, mga cooking oil. So kaya pala ano, dito rin nakukuha yung mga sa fast food. Ayan, mga ano, bote. <laughs> Saan galing yan ate? Fast food? Baseco ng, ay, basura ng FEU? Chinatown. Ah. Ay, sorry. Kaharang ako. Thank you. Eh, hindi natin kabisado rin yung lugar na to. Pero mukha namang mababait yung mga tao dito. Mukhang masasayahin sila. Pero syempre, hindi natin kabisado yung lugar na to. Dayo tayo rito. Kaya, eh, ano rin tayo.
So magtutour lang muna tayo rito. Ay, maraming bata oh. Dito pala yung papunta sa may Aroma. Yung kanina, eh, sa may Helping. Ayan, may basketball court dito. Masaya dito oh. Looban. Sige po. Eh, diretso tayo. Nakaka-excite naman umikot dito. First time ko makapasok dito. Dito sa ano, Aroma. Ito pala yung isa sa mga ano, mga lugar dito sa Manila na matao.
Grabe mga boss, nalilibang ako. Magka 20 minutes para tong video ko.
Pero ano dito, masaya yung mga tao dito. Kahit na mahirap yung buhay nila, ano sila. Kumbaga, sige. Thank you, thank you. Mostly, nadadaanan natin ay mga ano talaga, recycled. Yung mga storage box.
Ayan mga bossing, bali puputulin na natin yung video, nakaka 20 minutes tayo. Bali, ang reaction ko nga na pala dito mga boss, yun nga. Okay naman sana, maganda yung kabuhayan nila, ay junk shop. Isa sa mga gusto ko yung business, junk shop. So, pero yun nga, nakakalungkot isipin naman dugyot. Dugyot yung lugar ng Tondo sa arte. So, yun lang mga bossing, salamat sa panonood. Peace yo.